Saan kayo pupunta, bebe?
Nandun nila.
Ha?
Fiesta.
Fiesta? Talaga ba?
Tara, kasama ka ah.
Saan ako? Sasama ko?
Oo, sabi natin nila.
Sabi?
Yes.
May sinabi?
Yes.
Walang sinabi.
Kasama si manager.
Sino manager?
Jowa ko. Si manager.
Eh?
Eh?
Talaga ba? Tara, punta tayo. Tara, may pupuntahan tayo.
Eh, huwag mo nga akong ginagawa.
Oh.
Lalive ka, nakasi. Tanong ka lang tanong sa akin.
For today's <laughs> video. Gagala na naman kami ng aking kaka. Ayan, shout out kay kaka. Pupunta nga pala kami guys sa birthday yan. Ano? Sana may hindi, wag na mapasyaran. Basta kakain ako. <laughs> Mapanood naman to ni Sir Tilman. <laughs> Shout out kay Sir Tilman. Ayan. Kami po ay on the way na po sa fiestahan. Kainan. Ayan, syempre, invited kami. Sama naman yung baka tayo pag nagtinampuhan natin ng grasya, makakabulag daw yun. Kaya huwag natin tayong tumanggi sa grasya. Medyo malayo yun guys. Pero on the way na tayo sa ating pupuntahan. Kaya standby kayo dyan. Manood kayo ng Bokchoy TV sa paggagala namin ni Kaka.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe You could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Yan, welcome San Cristobal. San Welcome po sa San Cristobal. Makakarating din ako sa bahay ni Mami nila. Malapit lang sila dito. Oh, dyan, dito kami dati nakatira dyan, kaka dyan. Babaybayan mo yung elect. Yan, yan, yan. Opo, dyan sa may Riles. Dyan kami first time ng ano, first time namin mag ano, may pinsan ako dito, medyo. First time namin mag, ano tawag dito, umupa ni Maricho dyan. Ah, makita talaga dito.
Saan transformer?
Dito si Mami. Dito na? Doon pa?
Naghanap ako ng transformer eh.
Ah, transformer. Ayan. Ay, hindi. Una-unahan pa.
Bakit niya ano, yung mga banderitas nila oh.
Ayan.
Pagandahan ng banderitas.
Oo nga, no. Ah, by ano, no. Basta.
By black.
Black. Black. Black. Ayan nga. Binaybay namin ang kaliitan ng kalsada dito sa San Cristobal, kung saan nakatira ang si Mami Nila. Mami Nila, andyan na kami, malapit na.
Saan parking?
Ayan, transformer. Ayan.
Saan parking?
Ayan pala si ano, shout out. Si Mami. Ikaw na, Honda Click. Baba na tayo. Bababay na. Baba na kami. Siyempre, andito na kami. Ang kaka ko.
Shout out mo! Kami makikikain. Kasi wala kami pambiling merienda, kaya makikikain muna kami. Aba, eh, pakita mo ang ating mga banderitas diyan.
Ang ganda ng banderitas dito. Okay. Makitid, ang daan. Teka ba? Diyan na sa gilid, pinakagilid. Kere na. Ah, andito pala yun si ano. Anak ni ano, ni Ruby. Oh, tabi, tabi. Yan. Up! Yan.
Ayan nga pala guys, kami nga pala po ni Kaka ay nakarating din sa pinuntahan namin.
Okay na? Bitbitin ko na lang ba?
Kaya lang po kaya nga pala po tinanggal ko ang music ay marami nga pala pong kumakanta dyan at syempre naman pag tayo binuksan natin ang music masi-CPR tayo. At ang si Kaka naman ay yan, maglalakad na siya at ang papasukan naming iskinita ay medyo makitid kaya hindi po namin na ipasok ang aming chideng, ang ating motor guys. And guys, maglalakad na si Kaka at ako na nga lang po ang magbibideo sa kanya dahil alam nyo naman guys, ako'y nasa likod laang ni Kaka at hindi ko rin naman talaga alam ang bahay ni mami nila. Pero nakarating naman kami ng maayos, kaya salamat po sa mga dinaanan namin at kami ay safe na makarating sa bahay ni Mama nila. Ayan, kaya, ayan na, nasisilip na nga pala po ang bahay ni Mami nila. Yung pulang bangko ang kanilang bahay. Medyo malumiit ang video ko. Bakit kaya? Hindi ko alam. Bahala ka dyan. Ayan nga pala guys, ayan, medyo may kumakanta dyan. Kaya tinanggalan ko nga pala po yan ng ano, ng music. Kaya hindi natin pwedeng buksan. Kaya panoorin nyo na lang kung ano pong ganapan dyan sa bandang huli guys. Yan. Ay, at kami nga pala po ay papasok na nga ni Kaka dyan. Ay, meron pa nga pala po akong napasamang iba vlog, yung kumpare ko, si Hans Pogi. Oh, pinakaway ako. Ay, pinakakaway ko, nakalimutan niya pala nagbablog ako. Ayun nga pala guys, medyo may magandang bayabas dito at hindi ko nakuha, matataas. Ay, Chico-Chico pala yan. Chico pala, hindi bayabas. Ayun nga pala, tambay muna sila dito dahil habang tayo naghahanap ng nagasagap ng kapaligiran ni Mami nila, eh, at talaga naman nakarating na po tayo sa loob guys. Ay, ang sarap pala, ang sarap talaga naman ng lutuin ni Mami nila. Naku po naman, talaga namang mabubusog ako niyan, ano, mga kaibigan. Ayan oh, may sisig na, meron pang mechado, din, menudo, may salad at may fruit salad, vegetable salad. At kaya nga pala.
Wow, ang sarap naman nito. Ang tawag po dyan ay mango.
Gawa ko yan, mahal ko. So, ayan guys, nandito na tayo guys. Nandito na tayo sa pinuntahan kay Mami Nila. Dito na po ang ating datingan. Ang ganda ng ano. Yan ang Mami Nila ko. Ito po.
Kumain.
Thank you so much, Mami Nila, for inviting here. So guys, alam niyo naman ang pagkain.
Wala talaga.
Ito ang dami. Wala. Walang ano.
May wifi naman.
Ah, akin na, update natin. I-ano mo? Ay, hindi. Magbura ka sa Messenger and everything. Tapos sa notification.
Ano yung kumain talaga?
Kakain ako.
Kain na kayo, kain na kayo.
Wala ito, ang baho ng aking katawan.
Kain na kayo.
Bakit? Ano ka? Maraming trabaho?
Ang gaganda lang.
Ah, kaka? Patay kayo basta-basta. Ang baho mo, dami mong trabaho.
Ano ba ginawa niyo, Kaka?
Siyempre, bago kumain.
Isama-sama tayo, picture din tayo.
Kaka, anong ginawa niyo?
Wala.
Tapos papapasukin ako,
Ayan.
Sama ako. Wag dyan, wag mo sama dyan.
alanganing oras na. Titina, Titina!
Sama ako.
Isang mga, ay, ba't dito, dito, dito.
Dyan!
Baby, sama na kayo. Sama ka muna, dali. Isang shot lang to.
Hindi ganyan Video yan eh! Niloloko mo kami!
Isang shot lang to. Sino nasa likod? Hindi ko makita. Isang shot lang to.
Hi!
Ay, ganun ba?
Hi!
Saglit lang, saglit lang.
Diba?
Diba, niloloko.
Ay, video yun eh.
O, diba ito rin? O, diba ito rin?
Ito, isang beses. Oh.
O, ito, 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 ito. 1, 2. Ano ba talaga?
Sige, sige, dyan muna. Sige, dyan muna.
Sinasama ka nga niya eh.
Okay, kaka, game. 1, 2, 3. Yun.
Dito.
Ay naman.
One, isang beses lang.
Ate Ness.
Okay na.
O, ikaw na
Maganda. Ikaw na maganda cellphone.
Ay, nahuli sila, nahuli.
Uy, bakla, halika.
Abi, sa biyahe ko na.
Landi.
Dahil sama tayo.
So yun guys, tayo kakain muna. Tayo ay lalasapin natin ang mga luto ni Ma. Ito po ay ano ba to?
Embutido.
Embutido, salad. Ay, sa buko
Buko salad.
Ayun, vegetables. Wow, sarap. Ito rin.
Nauna ka pa.
Ang sarap naman. Siyempre, may motor kami.
Amo na, una pa sa akin.
Sarap.
Kumain na tayo. Nila sa piyestahan yung kanyang ano.
Bagong itsura, oh.
Ang sarap.
Ang sarap pa rin ito.
Bopis, ako gumawa.
Ikaw natatakpan para sa...
Ipagyayabang ko yan sa inyo.
Wala na.
Oo.
Talaga?
Sino sama ni Marcel?
Ang sarap.
Saglit lang. May sasabihin ako. Sa papunta papayag na wala siyang take out bukas kasi hindi mo na nga daw siya inimbitahan.
Nasaan?
Hindi mo na nga daw siya inimbitahan.
Sino si Takay?
Ano kayo? Commute.
Hindi pa nakamotor.
Yung iba commute.
Dami naman
May
Naglalakad pa.
yan.
service.
Wala si pare ko.
Commute yung iba.
Si Maricel, wala pa.
Nasa biyahe pa. Kasi mauna daw ako eh.
Sino kasama ni Maricel? Sino kasama ni Maricel? Sino mag-isa?
Sarap po. Sayang ko.
Ba't niya si Maricel? Eh, di naman kami si Maricel. Dami ng dami ni Nang eh, oh.
Ay, wala nga. Tanong mo kay Daddy. Sabi ko nga kay Daddy.
Lagi lang ano ako. I like it. Busog na.
Daddy, hindi na naihaw.
Wala na?
Magaling at may ulam ka pa bukas. Ako rin, ako rin. Sabi ko,
Ngayon ang kuha na ng gamit ng bakla.
okay na lang,
Daddy, yellow.
Sasakay sila ng tricycle.
Enzo?
Sabi ko, sige, sumakay kayo.
Wala ko pa papalit na.
Mas maganda.
Sino pa doon? Si Pukoy na sana.
Ako pumasok ka na.
Ah, si Pukoy.
Ayun na.
Ito sisig, ito tokwa.
Happy Fiesta.
Akala ko sabihin mo si Ate Tess.
Wala naman ano.
Gusto ko tayo sama talaga.
Hindi, kaya ano? Susunod siya.
Ah, si kaya ano, hindi niya ako sinama. Susunod sila, may pipixing pa sila eh.
Salamat sa mundo.
Wow! Ang sarap naman ito!
Ito ay veggie.
Yan, happy fiesta po everyone!
Fiesta, wow, ang sarap ng veggies nila, oh, ang dami-dami.
Mami Nila, thank you so much!
Tapos meron special tokot baboy.
Special ito. Ayan, ito pang ano.
Ito, sisig po yan.
Pang Sharon ba to? Ay, joke lang.
Ano yung mga vlog na ginagawa?
Thank you, ang ganda naman ng may-ari ng bahay.
Ay, hindi po. Hindi po, ito ang magandang babaeng anak niya.
Nakikitira lang po ako, nakikitira lang.
Salamat. Yan pa yung may-ari.
Nakikita na lang daw.
Ang ganda naman.
Hindi ako taga dito.
Hindi po ako taga dito.
Ano pangalan po?
Nakikikain.
Pwede po bang malaman?
Nakikikain lang po.
Anong pangalan po ng may-ari?
Ano po, nakikikain lang po ako sa bahay
Nakikikain lang.
Pwede bang
Dapat
po ni Mami.
pa-wifi?
Ay, wala po kaming wifi.
Oh, kain na kayo.
Salam. Pwede mama, dito na. Ito na, ito na, ito na.
Wala po kaming wifi.
Connect ka na sa akin. Connect ka sa akin.
Di, wala tayong wifi, Nay.
Yan, salamat.
Wala nga.
Yan.
Matulog kayo si...
Kain kayo sa bahay namin.
Si Moy Moy. Si Pukoy.
Alas Ayan si Pokoy.
Alas 6 na eh.
Ayan si Kuya Pokoy.
Yan si pala po ko yun.
Ayan si Kuya
Dali, Nay!
Huwag mo ako
Pokoy.
Pipicturean ko kayo!
i-video ah. Ayoko na.
Nagbibis pa ang iyong ina.
Bilisan mo!
Oh, dali, ah, dali.
Nagbibis pa nanay mo.
Pipicturean ko po kayo.
Nagbibis pa nanay mo.
Sasama kami, sasama kami.
Si Mami, oh, ayaw magpatalo.
Eh, ay.
Sasama kami.
Gusto nga po nan mag-gown eh, pinigilan ko lang.
Ako nagluluto?
Nakatalbugan ka ba, bebe?
Sabi ko, Nay, ako lang. Ako mag-gown. Gusto niya po mag-gown eh.
<laughs> Nasaan nagbising-busy?
Nagpapaganda.
Nagbibihis po. Ayaw magpatalo sa anak niya.
Ano, ang bangho? Ang dami laman?
Ganon.
Nagpapaganda, nasaan na yon?
Kain na tayo, guys. Bago
Nay, bilisan mo na!
Ay, magpipicture muna.
pa ako magutom.
Isang picturean. Dali mo naman kasi, nagagaw ka pa. Susuot mo na magandang damit eh. Pangit ka din naman eh.